Hanggang ngayon ba problema mo pa rin ang iyong 5K followers, hindi mo pa rin ito na-unlock? Dito sa video ito, mayroon akong technique na i-share sa inyo or sikreto na i-share sa inyo na kung saan matutulungan mapataas yung inyong followers araw-araw. So kung gusto nyong ma-unlock ang inyong followers ng mabilisan, panoorin nyo tong video ito. Sinisigurado ko sa inyo matutulungan na ma-unlock yung mga followers nyo ng hindi man ganun kabilis, at least paunti-unti, araw-araw umaangat siya. Kumbaga nadadagdagan siya araw-araw. So itong i-share ko sa inyo guys, ito yung lagi ginagawa ko sa araw-araw kapag every time mayroon akong nakikita sa aking dashboard. So sa dashboard natin ito makikita, suggested po ito sa atin na kung saan kailangan talaga natin gawin para mas mapabilis na mag-grow tayo dito sa ating account na ito or dito sa pagko-content natin. Kasi pag ginawa natin ito guys, madadagdagan yung followers natin, madadagdagan yung views ng mga videos natin, yung mga reactors ng mga videos natin, yung mga commenters. So effective po itong way na ito. At sure ako dito na wala naman itong violation at sure ako dito na wala, hindi naman tayo marirestrict dito kasi suggested nga ito sa atin. Okay? So gusto nyo bang malaman kung ano ba itong technique o sikreto na ginagawa ko para madagdagan araw-araw yung aking followers? So bukod sa mayroon talagang mga instant or parang araw-araw na lang talaga mayroong dumadagdag, kaya sobrang thankful tayo. Thankful tayo na kahit na hindi naman talaga tayo nakikipag-follow to follow, pero sinisikap naman natin na bisitahin yung mga dumadalaw sa bahay natin. Pero nakakatuwa lang kasi kahit na wala ka naman ginagawa, ang ginagawa mo lang is nag-upload ka lang. Pero yung mga followers talaga araw-araw, hindi man ganun kalakihan, pero mayroong napasok. Diba? Mas nakakatuwa. Alam nyo ba guys, mayroon akong share sa inyo kung sa anong paraan ba talaga lalaki yung bahay natin kahit hindi tayo makipag-follow to follow. Ang sikreto lang talaga dito guys na ginagawa ko is more on uploading ako ng video. So ngayon, kapag nag-upload po tayo ng video, alam natin na hindi talaga lahat ng videos natin is mataas yung views, mataas yung engagement. Hindi po yan lahat. So kung gusto nating dumami yung ating followers, isang way para magkaroon ng maraming followers, kung alin yung videos na mas pinakamataas yung views or viral video sa lahat ng mga post mo, yun lagi ang gawin mong niche. Kung baga, pag nagawa ka ng content, laging related doon sa video na iyon. Kasi parang nagustuhan yun ng mga tao. Hindi ko sinasabi na same lang araw-araw yung gagawin mo. Ibig ko sabihin, isang niche lang yung gagawin mo. Isang content, hindi isang topic. I mean, niche na ginagawa mo araw-araw. Halimbawa, kung ang niche mo ay nag-post ka ng about cooking, so lahat yun cooking. Kung nagpo-post ka ng nakakatawa, comedy, so lahat yun comedy. Kung nagpo-post ka ng tutorial, lahat yun tutorial. Kung nagpo-post ka ng Ano pa ba? Ano pa ba yung mga napapanood natin? So, ganun ang ibig kong sabihin. Kailangan mag-focus ka doon sa video na kung saan viral at mataas yung views para unti-unting madagdagan yung followers mo araw-araw kahit hindi ka na makipag-follow to follow. So, yun po yung nangyayari sa atin. Hindi, maliit lang po ang bahay ko, baguhan lang po tayo, pero thankful tayo dahil araw-araw talaga may napasok. Ganon po magtrabaho ang algorithm ni Facebook kapag ang mga videos ninyo napapansin na. Hindi nyo kailangan problemahin ang mga views, hindi nyo kailangan problemahin ang followers. Kapag ka mismo si Facebook ang nag-spread ng mga videos mo into wider audience. Pero ito guys, meron din akong share sa inyo na hindi po lahat ng videos natin ay pwedeng magkaroon ng mataas na views. Depende rin po yan sa content natin. Depende rin po yan sa paggawa natin ng video. Okay? So, nakasalalay din po dito ang oras ng pag-upload natin ng video. Okay? Kailangan tamang oras yung gagawin natin sa pag-upload ng video. Halimbawa, kung ano yung mas alam natin na maraming gumagamit ng cellphone, maraming nag-online, yung mga ganyan, dapat doon tayo magpo-post. Kasi ako, 2 days na, nag-edit ako ng video, pagdating ko ng bahay, nag-edit ako, tapos anong oras na ako nakakapag-post, makapag-upload, mga 10. So, ang nangyayari talaga guys, wala talaga siya masyadong views. Kasi nga, bakit, ang mangyayari kasi kapag ka, halimbawa ka-upload mo lang after 1 hour, tapos mataas yung views and then mayroong mga comments na doon, mapapansin na yun ng algorithm. Ngayon, kapag napansin ng algorithm ni Facebook, i-spread na niya yun sa into wider audience. Pero kung pinost mo, natagalan na, tapos walang views, walang comments, walang reaction, so hindi po yan mai-spread. Kumbaga, kukunti lang po yung manunood. Kaya kailangan po, alam po natin kung ano yung tamang oras ng pag-upload. Sa next video, gagawa tayo ng video regarding dito, specific content regarding po sa tamang oras. So dito sa video ito, ang gusto ko lang i-share sa inyo na kung paano madadagdagan yung followers natin araw-araw. So sa pamamagitan ng invite people who reacted. So ito yung mga taong hindi pa naka-follow sa inyo pero nag-react doon sa mga videos mo, i-invite natin sila para madagdagan yung ating followers araw-araw. So ayan, mapapansin nyo guys sa ating likod, no, mga videos, tatlong video tayo meron. Tapos dito, ayan, invite, invite, invite. Ang gagawin natin siya guys, i-click lang natin yan. Tapos matik na yan, may invite sila. Nasa kanila na lang yun kung i-accept nila yung invitation mo or hindi. Okay? So, sana nakakuha kayo ng idea dito sa video ito. So, that's all. Maraming salamat po sa inyong lahat.